Hello mga sir, Honda Click 125 yung ating video gagawin ngayon at lahat na ng sira, parang andito na lahat.
Mayaman.
Dahil kalampag na nga, overheat pa, naghalo pa yung langis saka yung coolant. Yan yung kanyang kilometer. Siyempre kapag ganito ay binibasic step muna natin para makita kung ano yung mga pisang papalitan. Sample natin yung kanyang sigunyal. Dahil maingay ito mga sir. Kaya pakinggan nyo to.
Nahirapan na ako. Tumalog, tulog ako. Tulog, tulog eh.
Okay, rinig nyo yung tunog, tok tok tok.
Wala na nga eh.
Tapos nung tinanggal natin to ay ayan, kulay puti. Naghalo yung coolant sa kalangis. Kapag once na naghalo yung coolant sa kalangis, ibig sabihin may problema na yung kanyang water pump.
Wala.
Isa rin yun sa papalitan.
Yung ano nila.
Ayan nga, at napaghiwalay na natin yung engine saka yung chassis.
Tawag kayo ano eh.
Ito na yung wawalwalin natin.
Kailan? Kailan?
Kung first time nyo lang mag ano nito mga sir,
Oh.
magkalas-kalas, ay ibukod-bukod nyo. Kaya pansin nyo yung cover, may mga puti-puti. Yan po yung naghalong langis sa coolant.
Ang mo.
Tanggalan natin yung cylinder head. Basta pag naghalong langis sa coolant o kulay puti yung langis na pagka-drain ninyo, kulay puti, ayan, may sira na yung water pump niyan.
Lang yan, pag-update.
Yung mechanical seal niyan, hindi na siya kumakapit doon sa mismong propeller ng ating water pump. Kapag kalampag, matic, pati block, kasama po yan sa papalitan natin dahil meron ng gasgas po yan.
Hindi yan yung open. Yung open yung pang ano mo.
Yan, kulay puti.
Kala ko mabait ka eh. Palit muna kayong dalawa.
Makikita pa lang natin sa pagkalaglag ng langis niya ay kulay puti. Parang gatas. Natanggal yung kabilang crankcase. Dapat itong sigunyal, hindi mo dapat ito nakakamay. Ayan, kinamay lang ni Kapulong.
So ito na yung pisa yung mga bago.
Ito naman yung mga pisang ilalagay natin kasama yung radiator dyan mga sir, kasi naputol yung lagayan ng ating hose.
Sigunyal. Radiator. Water pump.
Pati water pump, block seat, sigunyal, kasama yung sigunyal bearing at yung mga gasket.
Block. Ito yung iba.
Yung radiator ay putol.
Yan. Putol siya. Kaya kailangan natin yung palitan. Dahil baka mamaya tumatakbo at sa lakas ng pressure, kaya pumutok. Sayang yung mga bagong pisa natin. Yung ginamit natin dito ay pang click 150. Pwede nyo pong gamitin yung pang click 150 na radiator sa 125. Dahil yan yung pong available. Pero kung may mabibili kayong 125, pwede naman. Hindi lang naman yung difference sa price nila. Mas mataas ng konti yung sa pang 150. Ito, mas mataas ng konti sa 125. Nagkaiba lang nila yung takip.
Kapulong pala.
Thread type yung sa 150. At ito na nga, ilubog na natin yung sigunyal. Bali, shinortcut na natin dahil marami naman tayong video kung paano maglubog nito para hindi humaba yung video natin. At piston, matic, bago hanggang sa ring. Dun sa piston ring naman ay segregate nyo yung mga gap. Black, ayan, ay salpak na rin. Dowel pin, huwag nyo rin kalimutan. Yan yung ating mga pinalitan na pisa. Medyo malaki-laking gastusan to.
Mag-diagnose talaga, babayad ka talaga.
Umabot ng 15. Sa dami ng pinalitan. Kasama na yung labor naman dyan mga sir. Langis sa kakulan.
Magkano yun?
Cylinder head, ayan, top dead nyo mga sir. Yan yung top dead natin.
Magkano sana pagkapag-deliver?
Water pump na bago, ayan, isarang na rin natin.
Makakashoot na ako.
Ayan, fast forward tayo mga sir.
Ay, ang bilis oh.
Doon na lang sa pagbuo ng makina na, saka chassis. Ayan na, nilalagyan natin ng coolant.
Dito kayo sa gilid tapos.
Prestone yung ating coolant na ginamit.
Hindi, kahit iiwan niyo mamayang gabi, bukas Baka pag di umulan, matira na namin.
Tapos pandayan natin.
Huwag na muna, para kayo. O kahit mamayang gabi. O kaya, umaga-umaga, nandiyan naman kayo, ipinin nyo na lang. Naman namin pa eh. Naman ito. O nakatulog kami ng
Ayan, lahat naman ay naibalik na natin. Hindi pa natin binibalik yung cover ay takip ng radiator dahil pinapasingaw pa natin.
Body yung kay ano doon.
150 ang kanyang kilometer. Tapos sabay diagnose yan mga sir para ma-factory reset natin at ma-set natin yung standard na minor niya na 1,500 plus 200.
Sige, jacket. Yan po.
Ibalik na rin yung takip.
Ayan, all goods na. Naibalik na natin lahat-lahat ng ating mga tinanggal at yan na yung pagkatapos ng motor.
Iyayin mo na doon sa labas.
Siyempre, under brake end pa rin ito mga sir.
Di kaya painitin mo sa labas. Painitin mo sa labas.
60-60 lang muna yung maximum at 500 km, change oil ulit tayo. Ayan, ganito na lang yung video natin mga sir. Thank you very much. Like and share na lang at paki-follow na lang din po kami mga sir. Thank you.